And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po ay humihiling ng isang pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated po kayong lahat sa mga bago kong i-explore na mga video. Maraming maraming salamat po. So guys, sa topic na natin ngayong araw na ito, bibigyan ko kayo ng limang prutas na dapat inumin o kainin bago makipagtalik para mabango ang katas na lumalabas habang nakikipagtalik. So yan po yung pag-uusapan natin, no? Kaya kung gusto mong mapanatiling mabango ang amoy ng iyong pepay, narito ang mga prutas na dapat mong kainin o inumin bago makipagsiping. So yung number one, watermelon. Ang pakwan ay naglalabas ng mga toxins mula sa sistema ng katawan at tumutulong na mapanatili ang magandang amoy ng ari. Binabalanse ng watermelon o pakwan ang P H ng pepe para man- manatili ang mabuting bakterya sa vagina. So yan po yung nagagawa ng pakwan o watermelon, no? Na ano, nilalabas niya yung mga, anong tawag, mga lason ba yun, no? Toxin sa katawan, sa sistema, no? Nilalabas niya para mapanatili ang magandang amoy ng katawan at hindi lang sa katawan, pati sa ari ng isang babae. Dahil binabalanse niya yung P H ng, ano, ng uh, vagina. So, ang bakterya natin doon ay yung magagandang bakterya, good bacteria po ang pinag-uusapan natin. So, yun, ano, maganda po yung dating ng mga bakterya doon, mapapabuti po. So, yan po yung nagagawa ng watermelon. Nililinis niya lahat ang mga ano ng katawan natin at nilalabas niya yung mga hindi na kailanganin, no? So, yan po yung number one na prutas kainin mo para bago makipagtalik, para mabango yung doon sa ibaba mo. At ang number two, mansanas o apple na tinatawag, no? Ang mansanas ay isa ring napaka makapagbigay ng magandang amoy sa pepe at, at sa likido na lumalabas habang nakikipagsiping. Kaya bago mag-date o bago makipagtalik, kumain o uminom ng pure juice o yung talagang mansanas, pwede na rin. Pero mas maganda yung juice, guys, kasi kakalat, pupunta ka agad doon sa ano mo, sa dugo, no? Kasi kapag uh, ang kinain mo yung fruit, yung prutas talaga niya, hindi yung juice, Pupunta pa yun do- doon sa stomach. So, matagal-tagal pala. Samantalang pag juice talaga, diretso na yun doon sa ano, sa dugo, no? Hahalo na siya. So, kapag uminom po tayo ng ano, ng juice ng mansanas, kasi merong nabibenta dyan, no? Yun na lang, pinaka-the best yung juice talaga para mas mabilis. Halimbawa, one hour before na meron kang balak na makipag, uh, makipagsiping sa iyong mahal sa buhay, uminom ka na noon, o kaya two hours before na, na makipag-date ka, kung, no? Kung may balak na makipagsiping sa iyong mahal sa buhay. So, yan po yung number two, mansanas. At itong number three, ito ay talagang kilala ito na talagang iniinom o kinakain para mabango ang uh, kanyang ari ay ang pineapple. Pineapple juice o fruits ng kilalang pabango ng ari kapag ito'y ininom ang juice nito o kinain ang laman. Ibig sabihin, no? So, pineapple, ang pineapple juice o fruits ay kilalang pampabango ng ari kapag ito'y ininom o ginawang juice o kinain ang laman. Ang regular na pagkain ng pineapple ay hindi lamang pampabango sa pipi, kundi pinapabuti nito ang kalusugan ng, uh, at bituka at masamang body odor. So, ibig sabihin, hindi lang po ang hindi lang po siya doon sa vagina ang merong uh, epekto ang pineapple juice, kundi doon sa iyong katawan na rin, pangpabango at sa bituka, no? Ang bituka natin ay uh, tinatanggal niya yung ano, yung mga masasamang masamang body odor, at yung bituka natin ay maging malusog kapag regular tayong umiinom ng juice o yung talagang ano niya, yung laman niya ng pineapple, no? So hindi lang pang isa, hindi lang isang beses. Pero kung gusto mo lang yung time na makipagtalik ka, naiinom ka, okay lang din naman. Pero mas maganda yung regular. Na halimbawa, sa isang araw kumakain ka, no? O kaya thrice a week, tatlong beses lang sa isang linggo kumakain ka. Yun ang tawag is regular na yun. Tapos doon, maganda na yung dating ng iyong kalusugan. May magandang epekto po siya sa iyong kalusugan, lalo na doon sa bituka, no? Kasi doon yung dumadaan, no? So, kaya kapag uh, nakipagsiping tayo, bago makipagsiping, uminom tayo ng juice dahil ito ang pinakamabango na prutas kapag kinain o ininom mo bago makipagtalik. Kasi bakit nga ba natin sinasabi ito? Kasi kinakain yung ibaba natin eh, no? Ano, sinisisid ng ano natin, ng partner. Kaya pag uh, sinisisid niya yon, kapag uh, mabango siya, natural, ano, mas lalong masasarapan na sisirin ng partner natin. Kaya yan po, dahil uh, kapag kinain mo yan o ininom mo yan uh, two hours before nakipagsiping ka, lalabas doon yon sa, lalabas sa iyo ng mga likido o katas. Babanguhin niya po yon. Matamis-namis po siya. No? Isa rin yung, isa ang pinakamaganda ay pineapple juice.
At ang number four naman natin, strawberry. Ang pagkain ng strawberry o two hours before makipagtalik din, pinapabango nito ang katas na lumalabas habang sinisisid ang iyong, ng iyong partner ang iyong bulaklak. So, isa rin itong strawberry. Alam naman natin, pag kumain tayo ng strawberry, pati sa ating bibig ay ano siya, yung tawag dito, naiiwan yung tamis at amoy niya. So, kapag ininom, kaya nga, either ang gawin nyo na lang para mas dali siyang pumasok sa sistema natin, gawin yung ano, shake ba, o meron kayong mixer dyan, i-ano nyo, para mas mabilis kaysa yung buo na kakainin natin, ano. Kaya lang, yung may mga plano lang na makipag-date, no, o kaya makipagsiping ang sinasabi ko. Pero mas maganda rin na regular tayong kumakain ng strawberry, pero alam ko may strawberry ba sa atin, marami ba? O medyo mahal siya, so pwede na rin yung mga dalawang beses sa isang linggo kung meron, no, kung makabili tayo, para regular siya na pampabango sa, parati doon sa ating ari at hindi lang po doon sa vagina, kundi sa ating katawan, buong katawan. So isa po yung strawberry. At ang panglas naman natin, hindi nyo ba alam ito? Hinog na langka. Ang langka ay merong taglay na bango na kapag kumain ang tao nito mula sa ihi, pawis, katas ng babae, ito'y mayroong magandang amoy, no? Ang langka na manamis-namis sa panlasa, kaya subukan ang pagkain ng langkang hinog bago makipagsiping sa mahal sa buhay. Nakakain na ako ng ano, dahil uh, dyan naman ako pinanganak sa Pilipinas, no? So, pag kumain ako ng langka, maalala ko noon na pati ang ihi ko, lahat-lahat na nangangamoy langka na matamis. Hindi po siya ma mabaho na kagaya ng durian, no? Na kapag kinain mo ang durian, medyo iba yung amoy. Pero kapag langka, manamis-namis at saka yung ano mo, yung katas na lumalabas dun sa atin, manamis-namis din yon. Kaya kapag uh, sinisid yan ng ano, ng partner natin, kapag kayo ay nag, nag, nakipagtalik, ay nako, sarap na sarap po yan sila at hindi na yan titigil doon na sisisid hanggang hindi kayo labasan. Kasi alam naman natin na kapag walang amoy, sarap na sarap ang mga kalalakihan na kainin ang tahong. Ngunit kung meron niyang masangsang na amoy, hindi man lang, hindi man yan nila sasabihin, pero sa susunod, hindi na yan sisisid doon. Labas na lang kung halimbawang uh, siguro no, halimbawa ngayon lang kayo talagang nasa honeymoon pa, siguro sa pilitan. Pero kapag matagal na kayo, matagal na kayo magkasintahan, matagal na kayo o kaya mag-asawa, ganun, tapos sinisid ng ano natin, ng partner natin na amoy niya, wala na.
So, kailangan parating mabango, no? Kaya yun lang po ang paraan na hindi naman sa gaanong kamahalan. So, lalo na ang langka, bibili ka lang ng ano, parating meron dyan sa atin sa tabi-tabi, nabibili yung langka, di ba? Yung isang slice o ano, hanapin natin yan bago tayo makipag, ano, makipagsiping. So, ayan guys, yan po yung uh, limang prutas na kainin natin bago makipagsiping para mabango yung bulaklak natin. So, yan guys, maraming maraming salamat at sana nagustuhan nyo. Maraming salamat.